Dok, ba't ngayon ka lang? Kinakabahan na ako dito, baka may makita na wala ka pa sa kwarto mo. Ito, umalis ka na. Ito mo. Akin na yan. Bilisan mo. Dok, tara na. Bago pa may makapansin na wala kayo dun sa kwarto ninyo. Tara na, Dok.
Teka lang.
Bakit?
Kailangan ko makalabas ulit.
Dok naman, pahirapan na ngang ilusot sa bantay yung paglabas ninyo ngayon. Tapos gusto niyo pang ulitin? Patay tayo dyan, Dok. Tara na.
Buhay pa si R J. Kaya gawan mo ng paraan na makalabas ako dito.
Sam! Bakit nasa labas pa si Doctor Benitez? Ano ginagawa niya dito?
Ah,
Lynette? Hindi naman ikaw si Lynette. Gusto ko lang si Lynette.
nagtatatakbo kasi siya palabas. Kaya ang ginawa ko, sinundan ko. Pero, papasok na rin po kami.
Lynette.
Dok, tara na po.
Hindi! Gusto ko si Lynette. Ayaw ko sa'yo. Gusto ko si Lynette.
Ah, Dok, si Lynette, nakita ko, nasa loob.
Si Lynette lang gusto ko.
Doon siya nagtatago. Tara, puntahan natin.
Talaga? Ano si Lynette?
Tara, Dok. Opo.
Ito, hindi naman ikaw si Lynette eh. Ikaw si Lynette. Gusto ko lang si Lynette. Si Lynette lang. Si Lynette. Lynette.
Uh, excuse me. Uh, my friend's calling me. Ah, hello, Nurse Chen?
Hello, Doktora Santos. Di ba kasi sabi mo tawagan kita kapag may napansin akong kakaiba kay Doctor Carlos?
Bakit? May napansin ka bang kakaiba sa kanya?
Parang tama ka kasi, Doktora eh. Parang nakakalabas sila dito sa facility. Doktora, hindi pa to sigurado ah. Pero mukhang kutob ko nakakalabas nga yata si Doctor Carlos dito sa facility.
Ano?
Nurse Chen, pwedeng favor? Pwedeng bantayan mo si Doc Carlos? Tapos pag may nakuha kang impormasyon sa kanya, tawagan mo ulit ako, ah.
Sige, doktora, makakaasa ka. Babalitaan na lang kita agad.
Sige, thank you.
Is this call about Doctor Carlos Benitez?
Yes. Nurse Chen thinks that he's leaving the facility, but it's not confirmed yet.
It looks like I really need to visit Doctor Benitez.
Why?
Because when we went to him, I saw hint that he's not crazy at all. I want to confirm my suspicion, especially with what your friend just told you now.
Ano? May balita ka na ba kay Carlos?
Madam, tama ho hinala ko. Doon siya sa mental facility. Pagkatapos nung kagabi, bumalik siya doon.
Alam mo, delikado si R J hanggat buhay si Carlos. Kailangan tapusin mo na yun.
Mukhang in love pa kayo sa ex niya, madam, ah.
Uy, hindi ganun yun ah. Iniisip ko si Zoe. Hindi siya matatahimik dahil alam niya kapag buhay pa si Carlos, papatayin niya si R J. Naaawa ako sa anak ko.
Okay ho, ma'am. Sabi niyo eh. Eh, paano ho yan? Bukas na ang kasal ni Doc R J tsaka ni Ma'am Lynette. Anong plano natin?
Huwag mo nang isipin yon. Basta mag-focus ka kay Carlos at ako na ang bahala sa kasal ni Lynette.
Ma'am, mukhang may pinaplano kayo sa kasal niya. Tutuloyan niyo na ba si Lynette?
Hindi nga pwede. Dahil sa oras na may mangyari diyan kay Lynette, ako na naman ang pagbibintangan nilang lahat.
Eh, anong gagawin niyo?
Let's just say na magkakaroon ng isang malaking pasabog si Lynette sa kasal niya. Isang mabahong pasabog.
Madam, paano niyo naman gagawin yun? Eh, hindi naman kayo invited sa kasal. Buti pa nga si Doc Zoe, invited eh. Pero kayo, nga nga.
Ayan, kain na tayo!
Sarap! Thank you, Nanay.
Mm, ayan. Mm, kain na.
Lynette, dalawang araw na lang, kasal na natin. Ikaw, Annalyn, may date ka na ba para sa kasal?
Uh, oh,
Anong date? Bata pa yung anak natin. Date? No.
Eh, date lang naman sinasabi ko. Hindi ko naman sinasabi na mag-boyfriend si Annalyn.
Tay, wala po akong kadate. Uh, totoo lang po, gusto ko si Doc Lyndon sana. Eh kaso hindi nga po siya nagpaparamdam.
Ang ibig mong sabihin hanggang ngayon, hindi mo pa rin siya nakakausap?
Opo.
How about Doctor Kim Yang? Sabi kasi sa Apex na
Ah, hindi po. Hindi ko crush yun.
Crush? Anong crush? At crush mo siya?
walang crush. Hindi niyo kasi ako pinapatapos eh. Ang sabi sa Apex, close daw si Annalyn at saka si Doctor Kim Yang.
Mm, close.
Close.
Close?
Friends!
Ay, eto na lang, eto na lang. Para hindi mawala yung crush-crush niyo dyan. Eto, bigay sa akin ng isang pasyente ko.
Wow!
Ang ganda!
Ang ganda!
Oh!
<laughs>
Naku, alam ko na, ang gagawin natin, ipapa-frame natin. Tapos isasabit natin sa bahay. Di ba?
Ang ganda. Pero pati nga po muna ako. Parang ang taba ng mukha ko dyan eh.
Hindi! Ganda nga eh, oh.
<laughs> Parang laki ng mukha ko. Gusto.